Sa kauna-unahang pagkakataon, makaraang tumama ang pandemya sa COVID nineteen noong twenty twenty, ibabalik na ng pamunuan ng Minor Basilica of the Black Nazarene o Simbahan ng Quiapo ang tradisyonal na traslasyon ng uh, imahe ng Black Nazarene. Ayon sa Manila Police District, gagamit na ngayon ang Quiapo Church ng bagong andas na bulletproof kung saan nakalagay ang imahe ng Black Nazarene. Ibig sabihin, wala nang makikitang mga Hijos del Nazareno na nakasampa o nakapaligid sa andas dahil may nakalagay ng salamin na bulletproof ang imahen. Magsisimula naman ng tradisyonal na palik sa imahen ng Black Nazarene sa January six at tatagal hanggang January nine, mismong uh, pista ng Black Nazarene. Isasagawa naman ng replica blessing sa mga imahe ng uh, Black Nazarene sa January three at uh, January four. Tuloy ang pagpupulong ngayon ng mga pulis, pamunuan ng Quiapo Church at iba pa mga stakeholder para paghandaan ng seguridad sa pista ng Black Nazarene. Bago itang uh, sinuspinde ng Quiapo Church ang traslasyon at pahalik para maiwasan ang hawaan ng virus ng COVID nineteen. Mula sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.